Pinaghalong talino, saysay at katatawanan sa ere tuwing Sabado. Tamang Kwentuhan. Tamang Kwentuhan. Kasama si Jerry Gracio at Professor Joselito. Showbiz, drama, sport, politika, edukasyon at kultura. Narito na. Narito na. Dahil napagod ka buong linggo, heto ang para sa iyo. Kwentuhang magaan pero may saysay. May tawanan pero walang pikunan. Susuriin ang mga nangyari ng relax na relax. Tamang Kwentuhan. Tamang Kwentuhan. Kasama si Jerry Gracio at Professor Joselito.
Kayo na ba? Ha? Break na?
May bago na ba sa balita? Na-inlove na ba?
Ilan lamang sa mga tanong na gusto niyong marinig o malaman mula sa paborito niyong artista.
Kaya samahan niyo kaming paaminin sila kung ano nga ba ang totoo sa chika.
O, papayag ba kayo? Paiwan sa mga masaya at may init na chikang tunay na sikat.
Dito lamang sa AE Minin! Ako si Don Don Sermino.
Ako si Rey Pumaloy. Abante ang best.
Balita Entertainment!
Sports to.
Samahan ang aliw na tambalang Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa Aeminin! Lunes hanggang Biyernes, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. Dito sa DWAR 1494. Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Sa panahong ito, iba-iba tayo ng ideya at opinyon. Pero minsan, gusto mo pa rin dagdagan ng kaalaman para sikat ka sa mga bonding at kwentuhan. Ano nga ba ang dapat gawin? Simple lang. Tara, samahan niyo ako sa programang Aliw ang Hatid, Jigo Live. Para sa live na live na usapan, ako si Jigo Postolero. Abante ang best. Balita, entertainment, sports talk.
Jigo Live. Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 8:30 hanggang alas 9:30 ng gabi. Dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Nakatira ba kayo sa malayong lugar? Sa programang Lusob Probinsya, siguradong kayo ay makikita. Kaya't halina, sabay tayong makilusob upang kamustahin at alamin ang mayamang kultura sa iba't ibang probinsya sa bansa. Ako si Buddy Oberas. Abante ang best. Balita, entertainment, sports talk.
Lusob Probinsya, Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon, dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Sa mahabang panahon, kayo ay kasama. Lalong tumibay ang ating pagsasama. Ang boses ko na inyong pinagkakatiwalaan sa inyong mga tahanan ng ilang dekada.
Ang tiwala na magiging gabay namin para maghatid ng balita at serbisyo.
Isang karangalan na kami pa rin ang inyong kasangga, si Paring Ray Langit.
JR Langit po.
Kasangga mo ang langit, abante ang bests.
Balita, entertainment, sports to.
Laging alalahanin sa anumang laban, kasangga mo ang langit.
Kasama rin ang inyong kasangga, JR Langit. Kasangga mo ang langit. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10:30 ng umaga, dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas. Magandang araw po ng Friday. It's Quiapo Day as well. At magandang hapon po sa lahat ng mga suki ng Lusob Probinsya natin sa Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Mega Manila at sa buong mundo.
Abante Radyo Live Report.
20 na ng Hunyo 2025, entrada na tayo sa mga headlines.
Probinsya Headline.
Limang miyembro ng CAFGU ng Barangay Dalagsaan sa Libacao, Aklan, pinarangalan.
Probinsya Headlines.
Samantala, babae nakitang gumagapang. <laughs> May gumapang bigla. Pero parang hagip, oo nga, oh. Asan yung microphone ko? Ito ba? Ay, ito, totoong microphone ko na to. Yung kanina ho, nasa unahan eh, mga kaabante. Ha? Ayan ang kagandahan pag live ang programa, eh, di ba? Pati ang mga bagay-bagay na masaya. Davao Health Office, may libreng pagsusuri sa mga lalaki pong may edad 50 pataas. Kasama na tayo dyan.
Probinsya Headline.
Sirang yate sa dalampasigan naman ng El Nido, binigyang buhay ng isang turista.
Probinsya Headlines.
Ano kayang kanyang ginawa? Abangan. Mga kusinera dyan sa Tiaong, sa Quezon, nagpasiklaban sa Cook Fest ng Bayanihan Festival.
Probinsya Headlines.
Kasarap ng ginataang tulingan eh sa Tiaong, sa Quezon.
Probinsya
Yan ang mga headlines. Detalye po sa kabuuan na inyong programa hanggang mamayang alauna. Ngayong Biyernes na, pinakamasayang araw sa marami. At kahit papaano ay slow down na ha. Take it easy na muna, Biyernes naman ha. Para makarelax, relax naman ha. Kahit papaano po.
Alas 12:44, sugod na tayo sa Lusob. Tampok syudad muna tayo.
Tampok Barangay.
Hindi pala syudad, barangay na pala tayo. Oh. Late si lolo nyo, ha? Barangay na po tayo. Nasa ilan ba ang barangay ng Pilipinas? Nasa ano yan eh, nasa 42,046. Grabe. Ang Barangay Santa Rosa
Tampok Barangay.
sa Cordillera Administrative Region. Yan pa rin po ating tampok today sa CAR. Yung mga barangay sa CAR muna. At ayan ay sa probinsya ng Abra, sa munisipyo ng Bangued. Si Kapitan Rolando Adame, Captain Rolando Adame, ang siya pong namumuno sa Barangay Santa Rosa sa Cordillera Administrative Region yan sa Abra, Bangued. Ang kanyang populasyon, madami-dami, nasa 2,296. Yan ang Barangay Santa Rosa.
Tampok Barangay. Barangay.
Huwag kalimutan mga kalusob ang pagbili ng Abante Tonight, mabilis sa balita at siyempre ng Abante, una sa balita. Mga tabloids pong nanguna sa Pilipinas na patuloy na pinagkakatiwalaan ng madla.
Excellent!
Sa lahat ng klase ng balita. Samantala, alas 12:46 na, diretso tayo sa live report. Meron pong sirang yate dyan sa may dalampasigan ng El Nido. Nakapasyal na ba kayo sa El Nido? Binigyan buhay po ng isang turista. Galing, ano? Ano kayang ginawa niya? Tourist attraction na ba ito? Maabante sa balita, Abante reporter Romy Lozares.
Lusob Report. Report.
Happy Friday, Romy!
Happy Friday! Ito, binigyang buhay ng isang turista ang isang yate na natengga sa dalampasigan ng Barangay Masagana sa bayan ng El Nido, Palawan matapos manalasa na ang bagyong Odette noong taong 2021. From shipwreck to great art, yan ang nakasaad ngayon na sa Facebook post ng Tourist Police Assistance Center sa El Nido na kinagigiliwan ng mga turista at residente ng El Nido, Palawan. Sa panayam kay Peter Blee Leven, isang artist mula sa Amsterdam na bumisita sa bayan ng El Nido, karaniwan na nilang ginagawa ang pag-iwan ng piece of art sa mga lugar na kanilang binibisita bilang regalo sa komunidad. Tinawag ni Blee Leven na perfect canvas sa sining ang sirang yate. Masaya ang dayuhan na sa kabila ng hindi magandang alaala kaugnay sa sirang yate ay nabigyan niya ito ng panibagong mukha sa pamamagitan ng sining at naway magbigay ng panibagong pag-asa sa mga komunidad.
Maganda yung pagkakapintura na parang pugita ba yan?
Oo, pugita. At talagang mamamangha ka nga.
Kinain na siya ng pugita.
Ang galing. Galing ng pagkakapintura, pag-art niya.
Oo.
No? Yun yung isa sa ano.
Oo. Mga locals, marami rin pumupunta sa mga iba-ibang taga ibang lugar din.
Oo, marami. Dinadayo na nga siya. Parang naging instant tourist attraction siya.
Dinadayo na, oh. Oo nga. Akala ko ginawa ng restaurant eh.
Oo. <laughs> Ay, kung pwede So, bawal na yung restaurant sa tabi ng dagat kasi sa kanila.
Mga barbecue, di ba?
Kaya oh, yung tubig kasi.
Oo nga. Iahon na lang natin, Romy, no? Anyway, thank you, thank you, thank you, ha?
Pwede, pwede. Maraming salamat. Ako si Romy Luzares sa Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Mga shipwreck talaga, malaking asset eh. Sinisisid pa nga yan dyan sa Palawan, yung mga shipwreck dyan, di ba? Yung nadala sa pagkatapos ng Yolanda, di ba? Yung barko rin nasadsad sa dalampasigan, no? Naging attraction din. Lahat talaga magkamisan, may mga bagay po na pangit na hindi natin alam maganda pala yung dulot niya, no? Talaga naman, Inday, oh. Mang Teban, kamusta na po, ha? Silipin lang natin ang headlines pala ng Abante Tonight ngayon.
Probinsya Headlines.
Ano bang meron sa Abante Tonight? Maliban sa mga naggagandahang headlines. Pero pag sa probinsya, karamihan po, expect nyo na mga matitinding balita to na karamihan ay aksidente. Gaya nito, pulis, tsugi, anim pang kabaro na aksidente.
Probinsya Headline.
Ingat-ingat lang po. Dalawang inambus ng riding in tandem.
Probinsya Headlines.
Kagawad, dinedball naman sa Love Triangle.
Probinsya Headline.
At limang sasakyan nagkarambola, tatlo ang duguan. Iyan ang ilan sa mga headlines sa probinsya. Sa bahagi po ng Abante Tonight, mabilis sa balita ngayong Biyernes, June 20, 2025. Bili na po kayo. 10 piso lang yan, ha?
Abante Radyo Live Report.
Sabi talaga yung Pacers ko, naka 3-3 na kami. Ay, nako, direct dyan. Paano yan? Eh, patayan na. Sa Game 7. <laughs> Uwi ng bahay o kaya ay magwagi, ha? Ay, nako. Alas 12:50 ang oras. What po sa Palawan, lipad tayo sa Calabarzon. Merong mga kusinera ng Tiaong ang nagpasiklaban daw doon sa Cook Fest ng Bayanihan Festival. Umabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Happy Friday, Nilo.
Kaabanteng Buddy, nagsimula na ang Bayanihan 1 2025 Tiaong Festival sa isang kapanapanabik na cooking festival kung saan nagpaligsahan ang lahat ng barangay ng Tiaong, Quezon sa pagluluto. Hinati sa limang cluster ang 31 barangay at nagtulungan upang maghanda ng mga kakaibang putahe. Isa sa mga pangunahing pamantayan ay ang paggamit ng mga sangkap na matatagpuan sa pakbet, kabilang ang iba't ibang mga gulay, karne, isda at iba pa. Ngunit ang pinakasentro ng atensyon ay ang putaheng kulawo, isang katutubong ulam na gawa sa ginataang puso ng saging na may uling na isang tunay na pinagmamalaking putahe ng bayan ng Tiaong. Nagkaloob naman ang pamahalaan lokal ng malaking premyo sa mga nagwagi. Ang Bayanihan 1 Festival ay pinagdiriwang ng pistang parangal kay San Juan Bautista, ang patron saint ng Tiaong. Bahagi ito ng isang linggong piyesta na nagsimula nitong June 15 at magtatapos sa mismong kapistahan ni San Juan Bautista sa June 24. Bukod sa Cookfest, tampok din sa festival ang ibang pang mga kapanapanabik na aktibidad. Nagkaroon ng Sining Siklab na isang paligsahan sa iba't ibang talento ng mga taga-Tiaong sa pagsayaw, pag-awit at marami pang iba. Kasama rin sa mga inaabangang kaganapan ang Grand Parade at ang pagpili ng hari at reyna ng Tiaong at ang buling-buling foam party na iniuugnay dito sa kapistahan ni San Juan Bautista.
Nakakagutom naman yung report mo, Nilo. Ano bang paboritong pagkain mo dyan?
Itong hindi ko pa natitikman, eh, itong sinasabi nila na kulawo.
Kulawo.
Hindi ako pamilyar dito sa kulawo. Pero tinikman ko kahapon ito.
Oo nga, no?
Ito'y gawa sa puso ng saging na parang ginataan, pero may kahalong uling.
May kasamang uling.
Oo, at para daw mas malasa. At talaga namang medyo masarap nga yung lasa nitong kulawo nitong matapos na.
Teka muna, may karne na kasama siya? Wala, puso lang ng saging saka yung parang yung uling.
Oo, parang yung uling doon ay nilahok sa gata. Tapos yun ang pinaglutuan nitong puso ng saging. At hindi ko pa alam kung ano yung ibang mga ingredients na isinama, pero talagang katakam-takam itong lasa, no, itong Finished product ng kulawo.
Talaga. Kala ko man lang isabaw ng pusit para maitim eh. Yung pala uling talaga.
<laughs> Okay.
Ibang klase. So sagana dyan, sagana sa maraming ani ha. Thank you so much, Nilo.
Okay, mula dito sa Calabarzon, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa bagay, talagang tawag dito mga kaabante, kung may pagkakataon din lang naman kayo ay masarap talagang libutin ang Pilipinas at tikman ang kanilang mga local delicacy at saka iba pa mga puta-putahe, di ba? Sa buong Pilipinas, maraming lutong Pinoy na talagang pambihira pero napakasarap daw talaga. Ha?
Baka sawa na kayo sa adobo, iba naman. Iba pa mga balita sa inyo rin sa ilang saglit lamang. Meron tayong report na tinanggap. Kapapasok-pasok lang nito. Ang init-init pa ng script, oh. Grabe talaga, oh. Thank you, Miss Joanne. Nagsisimula ng bumangon na mahigit 97 ektarya po ng taniman ng tubo sa Negros Island, partikular sa Capiz, matapos magtamo ng pinsala dahil sa peste na kung tawagin ay red stripe soft scale insect. Ayon sa Sugar Regulatory Administration o SRA, tumataas na ang bilang na mga magsasakang unti-unti na nakababawi mula sa nasabing peste. Kabilang po dito ang mga magsasaka mula sa bayan ng EB Magalona, sa may Bago, Victorias at iba pa. Nag-spray na rin ng insecticide o gamot ang SRA sa mga lugar na hindi pa apektado ng peste bilang proteksyon.
Abante Radyo Live Report.
6 na minuto bago sumapit po ang alauna, meron na report naman ngayon yung Agricultural Information Caravan ng Department of Agriculture. Oh, hindi lang basta sila kadiwa ha. Ito, Agricultural Information Caravan naman. Dinaluhan daw ng halos 60 magsasaka. Maabante sa balita, Abante reporter Joben Escaniel.
Lusob Report. Report.
Happy Friday, Joben.
Yes, Kabady, halos 60 na magsasaka mula
Sige, kaya mo yan, Joben. Huwag ka nang mahiya. Alright. Balikan natin. Nawala lang yung signal, ha? <laughs> Samantala, bati muna tayo ng happy birthday sa may birthday today.
Happy birthday! Happy, happy, happy birthday.
Biyernes na nga pala, mga kalusob. Ho, sino pa may birthday ngayon? Tingnan nga natin, may huwagang listahan. 20 na po ng Hunyo 2025. Ang may birthday ngayon ay si Anthony Ramos.
Happy birthday!
Happy birthday, Sir Anthony. Also kay Michael Suwan, dyan sa may Cotabato. Happy birthday.
Happy birthday!
Dave Gatdula, happy birthday. Nathan Vargas. Joanna Fatima Agbada, happy birthday.
Happy birthday!
Maria Lucia Ramirez. At saka si Nicole Sansay. Happy birthday po sa iyo, ha. At sa lahat na may mga kaarawan today, gaya ni Princess, ni Hershey,
Happy birthday! Happy birthday!
At sa ni Nicole Inagan. Nicole Inagan, happy birthday.
Happy birthday!
Okidoki. Sa lahat na may mga kaarawan po dyan na hindi kasama sa listahan at nabanggit ang pangalan, enjoy the rest of the day. Inyo na po ang Friday.
Happy birthday!
Abante Radyo Live Report.
Balikan natin ang malayo pang birthday yata ni Joven. Eh. Malayo pa. Hindi pa natin makakantsawan to. Ang Agricultural Information Caravan ng DA ay dinaluhan ng 60 ng mga farmers. Maabante po sa Balita Abante Reporter Joven Escaniel.
Lusob Report.
Balik sa iyo, Joven.
Yes, tama ka, Buddy. Halos 60 na magsasaka mula sa bayan ng San Joaquin, Iloilo ang lumahok sa isinagawang Agricultural Information Caravan ng Department of Agriculture Western Visayas. Kabilang sa mga programang binigyang pansin ay ang serbisyo para sa pagtatanim ng mga high-value crops tulad ng kakao at mais. Kasama rin ang marketing assistance at crop protection. Ipinahayag naman ng mga cacao farmers ang kanilang interes na matuto ng mga bagong teknolohiya at mga inobasyon sa pagtatanim ng kakao. Kasama rito ang value adding at processing upang mapabuti ang kanilang produksyon at mapataas ang kita. Ako si Joven Escaniel ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Joven Escaniel.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, sa iba pang balita,
Probinsya Headlines.
Ito po sa may Agusan del Norte, tumanggap sila mga kalusob ng 7 kagamitan sa pag-aabono daw. Ng, hindi ho yung abono na may perang sa kasangkot ha. Abono talaga, pataba. Ito'y para sa mga magsasaka dyan sa Agusan del Norte. Tinatay na sa 7 milyong piso ang kabuuang halaga ng mga kagamitan mula sa Department of Agriculture, Bureau of Soils and Water Management. Kabilang po dyan yung shredding machine, compost press, compost brewer at iba pa. Ayon sa Municipal Agricultural Office ng Las Nieves, makatutulong ito para gawing organikong pataba ang mga nabubulok na basura, lalo na't isinusulong po ng lungsod ang organikong pagtatanim.
Abante Radyo Live.
Kahapon na miss out natin yung pasyal sa probinsya ho, pero ngayon meron. Pero isingit lang natin ang napakasipag.
Abante Radyo Live Report.
Abante Radyo Davao, si Ma'am Edith, meron pong Davao Health Office na may libreng pagsusuri para sa mga lalaki na mga edad 50 pataas. Maganda yan ha. Maabante sa balita, Edith Isidro.
Lusob Report.
Ma'am Edith.
Magandang tanghali, isang maulan na tanghali mula dito sa Davao City, Kabanting Buddy.
Opo.
Oo, hinihimok ng Davao City Health Office sa pamamagitan ng City Men's Health Medical Division ang mga lalaking Dabawenyo na nasa itong 50 taon, no?
Opo.
50 years old na gulang pataas na magpasuri para sa prostate cancer. Ayon kay Dr. Rodney James Velasquez,
Ay naputol ang linya ni Ma'am Edith. Subukan natin kung ma-establish pa. Malakas ang buhos ng ulan daw sa lugar nila, ha? Baka lang may konting disruption somewhere.
Pasyal Probinsya.
Akyat tayo sa Mount Talinis. Ang Mount Talinis na kilala rin bilang Cuernos de Negros o yung masungsong ng Negros ay bulkan na matatagpuan po sa lalawigan ng Negros Oriental. Tinatawag itong Tangkuban Perahu lookalike dahil sa kahawig nitong hugis ng kilalang bulkan sa Indonesia. Ito ay isang stratovolcano na may taas na mahigit kumulang 1,903 meters. Kilala ito sa lamig ng klima, mayayabong na gubat at saka po mga natural na bukal ng mainit na tubig. Isa rin ito sa mga paboritong destinasyon na mga mahihilig sa mountain climbing at eco-adventure dahil po sa hamon ng trail at ganda ng tanawin. Yung mga crater lakes at mossy forest na malaberdeng paraiso, kita nyo naman yan, merong rich biodiversity, tahanan po ng maraming uri ng hayop at halaman at makapigil hiningang tanawin ng mga kalapit na bayan at dagat. Yan ang Mount Talinis.
Probinsya. Pasyal Probinsya.
Okidoki! Biyernes na ngayon. Baka hindi na maisama si Ma'am Edith. Negative na muna, oo. Wala na tayong oras. Overtime na ako ng 1 minute. Maraming po salamat. Happy weekend, everybody. Hanggang sa susunod po na Lunes. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas.
Abante. Nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.